Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Tungkol naman ito dito nga sa issue natin dito sa West Philippine Sea, na meron tayong karapatan at may mga tao talagang nagtatanggol sa China. Dito talaga pumapasok yung lagi kong sinasabi na dapat ang mga tao dyan sa Senado ay yung mga may utak, yung mga matatalino, yung kayang lumaban pag utak ang labanan. Kasi itong mga Chinese na to, mauutak itong mga to eh. So dapat talaga ang ibinoboto natin yung mga matatalino, yung mga abogado, yung maibubuga sa utakan ng laban. Kasi kung, kung sa space or kung ano man, wala talaga tayong laban kasi maliit tayo. So dapat talaga utak ang ilalaban natin.
Chinese is resorting to different kind of tactics. Nandiyan yung bullying, pati na rin yung kasi they, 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 they understand the importance of propaganda. Kasi it, they, it puts legitimacy to their illegal claim. Ah, sinasabi nila, oo, nag-agree na kami at saka ang, ano, ang, ang Pilipinas, so why are you acting
So may mga tao talagang may kasalanan dito sa nangyayari. Bakit kasi nakipagkasundo sila sa bansang China na wala naman dapat pag-usapan kasi ang mga lugar na yan is sa atin. So, ibig sabihin kasi niya nakipagkasundo sila, binibigyan na nila ng karapatan ang isang bansa na meron nga silang karapatan sa lugar na yun kasi parang humingi sila ng permiso. Kaya nagkakagulo ngayon kasi kasalanan yan ng mga taong nakipag-usap dyan sa bansang yan. Kaya nagiging issue ngayon.
this way? Why are you changing our agreement? Parang ganon yung pinapakita nila para at least may semblance of usap, napag-usapan na pala yan. Bakit we have the right to, you know, to push uh, back all your, ano, yung mga, kung ano man yung mga resupply missions yan, you know,
Yan, true. Kasi nagkakaroon na ng, ng ano eh, kumbaga parang pumapalag na yung ibang bansa kasi nga nagkaroon na ng kasunduan. Which is dapat walang kasunduan kasi wala naman talagang karapatan ng ibang bansa dyan sa lugar na yan. So kasalanan talaga ng mga taong nakipagkasundo dyan.
forwarding their, their illegal claim. Ang, ang nakakasakit lang po dito as a, as a citizen of this country, there are portion in our society that also drum, double down on the para, on the narrative, the wrong narrative of China. Parang sila yung they act as the mouth, the mouthpiece of China. Doon ako na, doon ako
Yeah, totoo. Maraming mga Traidor, marami sigurong mga nabayaran, yung mga team payaman, maraming ganyan eh. Hindi nila pinapakita yung pagiging Pilipino nila. Dapat ang pinagtatanggol niya, nila yung bansa nilang Pilipinas. Eto mga senador na nagtatanggol sa China, yan yung mga wala talagang utak. Yung mga utak talangka, meron ngang utak talangka naman. Hindi talaga natin masasabi na sayang ang boto natin. Sayang lahat ng sakripisyo ng mga Pilipino para mapaayos ang buhay sa dagat, sa lupa, sa himpapawid at kung saan paman. Kung ang mga senador natin na pinagkatiwalaan natin, eh wala rin namang gagawin para sa bansa natin. Kundi sila pa yung nagiging dahilan para magkaroon ng issue dito sa atin.
Medyo nagagalit eh. Um, I, I think it's very clear ang position ng ating president, ang, ang, ang ating gobyerno, that we have to fight for our claim. At hindi lang ito arbitrarily claimed by the Philippines. Ah. This has been, the basis for this is the, the ruling of the UNCLOS. And internationally, we have the moral high ground to claim uh, these areas.
See? So talagang lahat ng legal base, nasa atin lahat ng karapatan. Old laws or, or whatever laws talaga. Kasalanan talaga to ng mga taong nakipag-usap na binagyan nila ng karapatan yung mga lugar na walang karapatan dyan sa ating mga lupa. So, marami ring mga vloggers na nababayaran na siguro na gumagawa rin ng ingay para pagtanggol itong China. So, good luck po sa inyong lahat.